Hey! So ako na pod. Pero pwede rin na nimo i-skip kung dili ka ganahan ako. So karon atong istoryahan ang mga butang nga nanglabay na. Pero dili ang imong feelings niya ha. Char. Karon kay grabe naman gid ang kabag-uhan nga nahitabo sa atong kalibutan, labi na karon kay pandemic. Daghay na bag-o, daghay na wad-an og trabaho unya wa pa kay uyab. Ay este, pangita. Wa pa kay pangita. Nabago pati ang mga butang na ato nang naandan. Ang mga outdoor sports, laag-laag, inom-inom, tubig, kanang hulog piso ba sa gawas so magpasingot. Ikaw ha? Lahi nang nasa imong hunahuna. Anyways, let's reminisce all the good memories and the good stuffs we've had before the entire pandemic happened. So I'm gonna call this Then and Now, Bisaya Edition, Part 1. Trend. Sa karon, naay mga bagong terminologies ang mikalat. Isa na diha ang word na trend or trending. This is due to technological advances and the prominence of different types of social media platforms nga ang meaning is uso or pauso or nauso. O di ba? One word sa English, daghan ay variations pag-abot sa Bisaya. Mabutang man na, filter, games, or apps. Kung makadumdum mo, labi na tong mga bata pa ta, grabe daghan gid tay mga kabuang na mahuna-hunaan or mga pauso, di ba? Makarelate jud ka ani. Kana kung di ka dato. Kung dato ka, aw, tan-aw na lang. <laughs> Sa una or sa mga batang 90s or sa panahon nga dili pa kayo gamit ang internet, daghan gyud tay mga pauso nga mahuna-hunaan. Most likely every month. Pero dili permi. Ha? Ah, basta. I'll pick some of it, and to begin with we have Jolen or Holen sa Tagalog. Then, kadumdum pa mo sa una atong uso nga Jolen? Bibo kaayo pag maabot na ang November kay mauso na pud ang Jolen kay daghan na pu'y mamula ang kamot. Makalingaw magdula sa una og Jolen kay maningkamot jud ka nga dili mapildi kay ayo og mamula ang kamot. Uy, takoy na pud. Ibutang na ng kamot diha. Nya exciting pud sa una kay daghay klase sa Jolen na pwede nimo pilian, astipan. Or kanang permi nimo gamiton ba? Sa amo sa una, we call it marbles. Naay white, black, crystal blue, green, ug translucent blue. Now, mga bata karon, lahi naman nga marbles ang dulaan. Tira-tira naman, match-match color. Pwede ra higda-higdaan, chill-chill ra magdula. O, di sana all. Next is cards or sticker cards. Kabalo ba mo na daghan ko'y sticker sa una? Mura na gyud tori lagi sa kadaghan. Pero sa kadaghan-daghan sa akong mga stickers, ang uban pinalit ra, dili dinag-an. <laughs> Ang paagi sa pagdula sa sticker namo sa una is text og appear. Ang text is kolektahon nimo ang sticker isa-isa sa tanang mo apil, tapos isalibay dayon nimo pataas.
Oh, isa Paglanding ana sa yuta, kung kinsa tong patay or kulob, mao na dayon to ang pildi.
Oh, patay inyo ha?
Ug mahimong bayad nimo. Gets? Same concept ra gihapon sa appear. Ibutang lang nimo ang sticker sa imong kamot, tapos i-appear nimo sa imong kalaban. Kung kinsa tong mutugdong patay, mao'y pildi.
Oh, patay ha? Bayad!
Simple ra, di ba? Di ba? Gets man ka. Pero kung sa computer games naay cheat codes, sa pagdula og sticker naa poy cheating techniques. Ako nang i-expose para pod daghay makabalo. Ug basin diay, mauso na pod nagbalik na dula, di ba? The way cheaters do their cheat is, mangita sila og sticker na kaparehas sa ilang gigamit. Unya ilang ipilit back to back.
Aha!
Isn't that sound surprising? So yeah, mao to. Ingato sila manikas. Share ko lang. Now, sa karon, pastilan bisan pustaan palagi. Wala na gyuy bata siguro nga ako nakit-an nga gadula og sticker. Pero tungod man siguro kay uso naman lagi ang cellphone, hinuon naa man gihapon sila gidulaan na cards gihapon, pero galing lang sa smartphone na.
Let your guard down. Oh, prepare yourself.
Next is lastiko or rubber band. Isa sa pinaka long-lasting trend sa unang dula sa mga batang 90s is ang dampa. Well, sa among mga Bisaya, dampa among tawag sa pagdula gamit ang lastiko or rubber bands. Daghan pod gadula aning lastiko labi na og magdampa. Ang uban gamitan nag mga klase-klase nga techniques or hand styles, na mga attachments or upgrades. <laughs> Na standard, -1, 2, 3, ug 4. Naa poy bao-bao. Hapak, ug pinakagamit sa tanan is ang bazooka. <laughs> Intense ba? Well, dili literal na bazooka ha. Ingani siya. Karon, sus, panghikot naman lang ang lastiko ron.
<laughs> Labi na COVID, kadalihok na lang mag-alcohol. Alcohol, ug alcohol. Unsa ano man lang na pagdampa kung magsige og alcohol? Finally, we have luthang. This was our version of guns as 90s kids. Sa makarelate ani, grabe jud atong hago ani sa una pumangita og kawayan. Labi na og moabot na nga mag-uso na pod ang luthang. Kasagaran last quarter man ni siya sa tuig mahitabo. Ug kasabay pod ani, muuso na pod ang pellet gun. Kung familiar ka ana, same as pellet gun, daghan po'y klase sa luthang. Naay single shot, ug naa pay di magazine, rapid shot, I mean shot, rapid shot. Ug naa po'y klase-klase nga build sa luthang. Pero sa akong naagian, duha ra akong nahibaw-an, ang bamboo build ug metal or aluminum build. I suspect nga nauso ning luthang tungod kay as Pinoy, hilig gyud ta, labi na atong mama ug papa or atong mga lolo ug lola sa mga Pinoy nga salida nga puros gira. Usahay, si mama maingon nga, "Naa kay bagong salida dong, kanang gira, kanang sugod sa sinugdanan hangtod sa mahuman." Ah, ma, wala man siguro yung ngana. Way istorya diay? Di ta kasabot og nganong naggira na sila. Ah, mao sad no? Anyways, back to our topic. So mao to, kung sa pellet gun, ang bala kay pellet, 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 pellet. Ah, basta, kanang plastic na lingin. Ang sa luthang is either papel or kapayas or panit sa kahoy. Katong akong gi-mention will only depend sa klase sa luthang nga imong himuon. Bibo jud magdula og luthang sa una, labi nag naay manulong nga taga-lain purok sa inyong lugar para makigira-gira. Ay siyempre, di pud palupig ning inyong amigo. Tago ra ko sa kilid kay mahadlok ko maigo. O di ba? Wais. <laughs> Tipid pa sa bala. Karon, wala na nakaila ning luthang. Kung naa man ganing, through TikTok na lang. Kay naa ako'y nakita ni isa ka user, nag-upload siya og video nga iyang gipakita iyang luthang metal build.
Para saan yan? Laruan lang to, Lods. Laro ng mga batang 90s dati. Try natin.
Ikaw, kung dili ka 90s kids, sure ko ang imong nahibaw-an nga gira-gira is like Counter-Strike, Crossfire, or Call of Duty. Am I right? Hmm? I mean, okay man pud ang games sa cellphones or sa PC. The only downside of playing games on electronic devices is that your entire body isn't moving or doing such actions as playing outdoor activities.
Defeat.
Bitaw, tungod sa pag-improve sa technology karon, nawala na halos tanan mga outdoor games or traditional games if you may. Samot pa na nitungarag kalit ang COVID. So, completely na gyud na walay gagawas-gawas para lang magdula. So what's the whole point of this video? Hold on a sec. Kinsa ka bay? Ako ang imong karma. Just kidding, I'm just one of your subscribers. Ah. Okay, bye. Well, ang point naman ako is dako kaayo og kalahian ang atong childhood sa una. Sa mga batang 90s. Ug sa mid-2000 na mga bata. Daghan mga makalingaw nga experience nga wala nila nahibaw-an. However, much better sila karon kay they are more engaged or introduced in technology. Well, the downside is they won't be able to use their body as often as the doctor recommended. Most probably, manamok gyud sila. Kamo, or ikaw, kung mid-2000 ka gipanganak. And if you're one of the 90s kids, i-comment mo naman sa baba kung unsa na mga uso ang imong ganahan. Ay, nahuman ra gyud. Grabe, June pa gyud ko nagsugod og trabaho ani ba? Di man di lalim mag-animate, no? So, meaning, dugay-dugay na pud ni masundan. Pero, kung i-click nimo ng subscribe button, that would be much appreciated. Ug makatabang gid kay na siya. Makapawa ba sa kakapoy nga na-render tungod kay nag-subscribe ka? Okay? Ug salamat in advance sa imong pag-subscribe. So, diri na lang tataman mga amigoy. See you in the next video.